Sa park na natin ah.
Kaya na. Oo, oh, doon na tayo, ano, kakain na lang. Para hindi na tayo maghanap ng iba.
Layo bahay.
Ano, sa bahay na daw, sabi ni, ano, ni, ni Kuya Abel eh.
Painom nga ng tubig muna. Oh, wait lang, wait lang. Drink muna ako ng water.
Uy, nagdala ba, nagdala ba kayo ng tubig niyo?
Gusto mo mag ano, magpalit.
<laughs>
Kunin mo yung mga barya dyan.
Baka ibang wish yun dyan. <laughs> Ibang wish pala yung natupad sa'yo.
Oo.
Ano sila? Ano yun? X L.
Dito nga.
Street natatakot. Wala. Wala. Hmm. Wala tayo pambili ng X L. X three. Ay, malinaw oh. Man. Ano yung malinaw? X L.
Lab. Kuha mo to.
Sabi na Ethan. Okay na ako dyan.
Palitan, oh.
Oh, pagod na pagod ako.
Binibidyo kita eh. Ano ba? Ito, camera, palitan.
Kailangan pala mag-shift.
Tapos naligo na kami. Bobs, dito na. Tara na, Bobs! Sabi mo Bobs,
Ano? Man, may twenty.
Hindi tulad ng ano.
<laughs> Yung pinuntahan natin, no? Yung talaga matarik.
Kung makita niyo yung Thailand, medyo makulimlim.
Hindi, hindi pa ano. May patag kasi din.
Hello, good morning.
Kasi na unang-una ko.
Kaya natingin siya.
Hindi. Yung sa lamig ko ata.
Pag ako natapilok.
Hmm.
Ako na kasi. Ako, Sige na. Diretso tayo dito kumuha. Bowling.
Kawawa naman kami nasa likod mo yan.
Bowling doon.
Ako tinanggal ko na nga salamin kasi <laughs> natata na ako.
Sir, kasi ko kaya naman matatik nung nagpa-picture. Bowling talaga yan.
Oh, hindi na tayo mag-swimming bukas.
Ano Tin, hindi mo eh.
Ha?
Sabi ni Tin, hindi, parang hindi nakakapagod.
Ha? Hindi ka na magsama bukas.
Ah, talaga ba?
Tapos mag-inarte ka doon.
Hanip ka. Wala na, hindi naman naka-play. Bad team. Hindi naka-play. Ano na? Diyan kita may video ano. Sige, dali. Hindi, naka-video naman yan. Ay, din, di ba? Ang tagal-tagal kong ano, pumost. Ayan o. Tapos hindi naka-play. Ayan na.
Mon, Mon, hindi pala naka-play, Mon.
Hindi naka-play, ah.
Meron. Uy, easy.
O, ayan. Mabilis mo.
Dito pala yung nakakapagod.
Ano, Tin, hindi ba nakakapagod?
Papayat kaya ako nito.
Siguro pagbaba natin, wala na tayong dyan.
Dapat pala kumain muna tayo.
Siguro tayo, sa yung pagkain.
Ako, muna pa kain.
Ah, dito, ayan o. Si Edmond, saka si
Ay, dito tayo mag-picture, oh. Ah, ako mag-selfie. Ito na, ito na.
Yo!
Ako mo to. Ay, hindi, ako na. Ako na.
Akin na.
Ano na?
Puro tawa, di ah.
Okay. Then, okay. One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Habo na hininga, di ah.
Sabi, ang yabang pa ni Tin, hindi naman nakakahingal eh.
Abo.
Sabi ni Alvin, picture para nakatulog.
Ayan o. Oh. Konti pa.
Tin, akin na nga yan. Baka mapagod ka eh.
Dito ba ang daan?
Dito.
Oo, ano ba to?
Parang nag-hiking tayo lang nala.
Walang nagdala.
Oo.
Nila Sir.
Init. Wala kayong Edward.
Maganda pababa.
Ah, tama, tama.
Medyo, pag pababa, okay.
Ito na lang nagiging Tin. Tin, ito na lang nagiging pahinga mo, yung, yung flat.
Oo. Kaya nga may ganito eh, para may pahinga.
Dapat dito. Dapat dito din.
Pwede straighten yan.
Ay, isa pa.
Pahinga ulit.
Isko?
Pahinga ulit, picture.
Picture, pahinga.
<laughs> Yung kay J R, hindi na picturean, di ba? Abono pa.
Picture, pahinga.
Yan,
Picture, pahinga.
Ay.
Daus-dos ka ng pagbababa.
Eh, o dito ko.
Saan niyo pa?
Taas mo, taas.
Live pa tayo niya na.
Video?
Ano ba yan? Video yan.
Papanghingal.
Video yan eh.
Video. Yun. Ako na ang picture, oh, picture, picture.
Ano ba yan?
Ah, game. Uy, game ka na.
Nangahingal.
Game, game. One, one, two, three. One, two, three. Ah, di ba?
Dito na eh.
Picture.
Dito, dito, dito.
Ay, dito. Uy!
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 Brad, saba!
Uy, isa pa dito.
Dito raw sa poon. Sige, okay lang yan. Nakakapagpahinga. Hirap naman, sum hirap naman sumama pa kami sa inyo.
Eh, okay lang po.
Ano, ano ba? Ano, ano?
<laughs> Nanginginig na.
Nanginginig na, di ba?
Ayun, no.
Sige.
Ang humingal, malilibre ng pagkain.
Kita-kita kayo sa camera ko sino yung nalalambot na.
Pag ano, oo, ba?
Ay, wala pala akong extra damit.
Buti nga hindi mainit.
Ito ano, handang-handa ako ah. Pero malamig ah. In fairness, malamig yung hangin.
Agas na lang.
<laughs> Dito, miss ka, magbabapayat na eh.
Change oil to bang kaya?
<laughs> Yung ganito yung ano mo ha, yung inakyat mo ng isang beses.
Oo, oh, kada isang step picture.
Ano tayo?
Ay, oo, maganda dyan.
Oh, dito naman, dito naman.
Oh, point five tayo, point five.
Ayan, point five, point five.
Hinihingal, point five eh.
Oh, dali.
Ay, ay, Mon, tulong kayo dyan.
One.
Dito kayo. Kita ba tayo dyan, Jen?
One.
Lahat?
One.
Pili ko kalahati ako dyan. Hindi, bo.
Si Mama Mary, ang kala.
Ang taas kasi ni Mama
Ang taas ni Mama Mary. Kita-kita na yung Mama Mary.
O, pahinga muna. ten minutes second.
Uh!
O, kaya ba?
Wala, wala pa pahinga. Let's go.
Sa final destination, love na. Ay, ka piso.
Buti na lang si Tin taga-picture ko. May pang-upload na ako, Tin. Legit sa YouTube ko nga.
Ah, kita mo pala parkingan pag nandito ka.
Ah, grabe. Grabe ang pag mga motor ang pinapipili, bina-upload ko doon.
Ayan na, oh. Oh,
Ito, two K agad yung ano, yung views.
kita mo parkingan pag nandito ka.
Kailangan nyo ng lakas eh, no?
two K, three K.
Mas marami nanonood ng motorista.
Five lang.
Kailangan nyo ng lakas.
Ito, ay, bawal ako.
Teka, inom muna nga.
<laughs> Ah. Dapat pala mauna ako. Para kita-kita kayo lahat.
Madaya, pag pababa, straight.
Uy! Oh, dapat pala mauna ako. Para kita kayo lahat. Hindi, ito pa. Uy!
Ay, ay.
Nagpipicture pa yung dalawang ano, oh.
Ah.
Sabi ko sa'yo, di ba, Tin? Buti na lang binigyan kita ng panyo.
Ah.
Dalang taga.
Kasi grabe, hirap na hirap sa ano mag-picture. Pero di mo, hirap na hirap mag-picture, di ba dahil sa...
Oo, nahirapan ako.
Picture tayo mamaya, doon sa taas, dalawa.
Ayun, mabenta, mabenta. Buti dinala natin. Sabi ko sa'yo, Bin, dalhin mo yung ano mo.
Ayun, no, meron ako.
Ah.
Ano, pawis na pawis na, jacket.
Kitang-kita kaya kung sino mahihingal.
Ano? Masarap sa pag ano, ah, exercise. Yeah. Araw-arawin. Ay, sorry na. Sorry.
Yeah, I love going walking.
Tin, double purpose pala to. Pwede ko ipantungkod.
Ayun, ang daming camera pawis.
Yung galing Angel.
Pawis. Basta ako ng pawis.
Nakakit natin dito sa Dagat Island.
Ewan ko.
Ah, ano yan? C R?
Hmm. Dapat doon tayo sa pinakataas ng picture.
Oh, tara, doon, doon tayo, doon tayo.
Hindi na talaga. No.
Ito, konti na lang oh.
Ilang ano na lang.
Konting kembot na lang.
Hindi
fifty?
Yun, yun, may picture sila.
Kaya?
Tanggal ang calories.
Nawala yung chat ko.
Oh, push na. Ilang step pala, nawawala na yung step mo ah.
Wala, nawala.
Hindi, gutom ka lang yan, Tin.
Ano?
Kaya pala may balot sa ano labas.
Ang sa balot.
Mamaya kakain tayo.
Ang aling tapat na.
Ano ba?
Magbabalot ka sa
Ay, maligo ka. Pag mainit pa lalo tagal.
Kita ako, masakit na.
Matamis tagas lang.
Ah, pag siguro pag ano, mainit dito, no?
Oo.
Times two ang tagas niya.
Swerte pa nga natin eh.
Dapat pala nag-black na.
Ha? Black?
Mas mainit to.
Mas mainit ang black. Kaya hindi rin ako nag-black eh.
Hindi, pero hindi halata pawis.
Hindi halata. Pero pag natuyo, puro asin.
Yan, yan, mamumuti.
Namumuti-muti yan eh.
Kaya ito kasi galing sa ano.
Ba't
Madali lang pagbababa mo na.
Bago?
Madali pagbababa.
Kala mo lang.
Lalaki ka na.
Isang pagkakamali pa lang gugulong ka.
Bowling.
Saan ka na? Papunta na kami sa Mahayhay.
Si Nico dapat kasama eh. Eh,
Sama ni Yumi eh.
hindi kasi ano, sa, so akala niya Sabado.
We should go down with
Kaya doon.
Naghanap ng ako.
Tin, wait lang, Tin. Parang di ka nahirapan ah. Wait lang. Malapit tayo sa taas, oh, last na. Wait lang, papa. This is your strong one.
Yay! Finish! Ano, kaya pa?
Isa na lang, oh.
<laughs>
Finish. Finish.
Ay, dito
Isa na lang, nasa finish line na tayo.
Tara, kain tayo pulburon.
Sada lang?
Ano?
Kain mo tayo pulburon.
Kaya, kaya nga lang.
Pulburo.
Tara, pulburon pa pre.
Yung heartbeat ko, ano, bilis.
Ay, pwede ko tayo i-capture pala. Tingin kayo lahat.
Ah, ito one hundred. Ito one hundred two.
Tingin kayo lahat. Pwede ko tayo, oo, mamaya, pwede ko tayo i-capture.
Yan.
Dito tayo lahat dyan.
Saan, tingin.
Sige, kahit saan kayo tumingin dyan, ako na mag-adjust.
Kahit paduling. Okay na to.
Gawin natin apat to. Mga si Edmond.
Ito na. Final stage.
Tama si Edmond, gawin natin apat.
Final boss na.
Isa pa, ah. Pagbaba natin, isa pa ulit ah.
<laughs> Siya pa.
Jesus, sinasamba, pinupuri ka namin ng
One ka lang ah. One ano ako.
Hmm.
Tat tatakbo yung marota pataas.
Yun. Parang inatake ka sa puso dito ng dito. Kahit atleta, hindi mo kaya.
Kaya?
Hindi kaya ito man. Susuko to.
Kaya ng atleta pero
Ang lakas ng mga nagbabike kanina, no?
Yung mga nagbabike, pa pakitin mo yung dito, kayang kaya.
pero hahabol
Grabe.
hahabulin nila dito sila.
Grabe yun dyan kanina, no?
Oo.
Nagbabike sila sa ano, no?
Pataas. Ano pa yung sa Marilaque, no? Yung mga, ta mga ano din.
Mga bikers.
Oo.
Wala niya, hindi na Ano
Ano? Ano mo, Snake?
Ay, picture. Wait lang. Pagod ako. Ay, pwede na pala.
Taas.
Saan, saan, saan?
Diyan muna.
Kami sumama kasi ano yun, hindi mababait. Ay, okay.
Kuya King, kamusta Kuya King?
One, gap. Gap, gap, gap. Gap. Gap, bye bye.
Sabi mo nakatayo.
Parang hindi ano doon.
Doon kasi ang daan din, no?
Ano gagawin?
Tara.
Picture mo muna ako.
Yan. Baga naman. Yan. Pasok ka. Grabe, ito yung pawis ko rin. Pahinga lang saglit eh.
Ay, kunwari malakas.
Hindi.
Heart, heartbeat ko naging one oh nine, di ba?
Ay, huwag kayo magpahitang din pawisan
Per minute yun kaya Arvin, ano?
Hindi rin.
Per minute.
Hindi madaya eh. May pampalamig eh. Kaya pala, ang lakas eh. May cooling system.
Ah, meron pala kami dyan.
<laughs>